Balibasin.
Paano ba kayo makakadalawang panalo? Eh, mahirap patayin yung harap na yan.
Ibig sabihin pa yung hindi, hindi na ano yung magbitaw ay sanay.
Parang hindi yung manok kong
Ayun, ang kalaban ko si Tawini. Ah, hindi na talisayin.
Kaya na yan.
Yan, pang gano'n rin, salpukan bandit yan. Galing sa farm.
Ay, banded. Banded to ng salpukan.
Hmm, eh, payat naman kaya on.
Ay, payat pa.
Hindi makapalo na ayos.
Ay, payat, kaya na yan patabain. Ah, kakaiba yung ano niya, ano, yung palong ano.
Crown niya yun sa crown.
Crown.
Parang pang, parang alam ko na yan ah.
Sinyales ano.
Parang alam ko.
Magandang araw sa inyo mga kabuenas. Ah, Carlots T V nga pala, nagbabalik na naman at welcome kayo sa aking YouTube channel. Ah, shout out nga pala sa mga small breeders at backyard breeders dito sa buong Pilipinas. Kamusta? Nagbebuenas pa ba? Ah, yun mga kabuenas, nagbabalik na naman tayo sa ating serye ng paghahanap ng mga warrior manok. So ito mga kabuenas, sa halagang one five, nakabili tayo ng tatlong pirasong manok. Tatlong piraso ha, one five, tatlong piraso. So ngayon mga kabuenas, ipapakita ko sa inyo o ibabahagi ko sa inyo yung mga manok na nabili ko sa murang halaga. So ito yung una mga kabuenas, ah, isang five months na M A F crossbreed sa bulik. So ito mga kabuenas, makikita nyo isang medium station. Medium station siya mga kabuenas. Ito yung kanyang balbas mga kabuenas. So makikita nyo mga kabuenas, banderado, tapos napaka-solid ng kulay. Ito mga kabuenas, tingnan nyo naman mga kabuenas. Napaka-solid. Yan mga kabuenas, sa napakamurang halaga, nagkaroon tayo ng ganitong klaseng manok. Ah, sunod naman mga kabuenas, no, isa namang spangled, dark spangled na manok. Bali ito naman ay one year old na, ready to fight na. Ah, maganda na rin ang katawan. So mga kabuenas, ito makikita nyo siya, spangle. Ito mga kabuenas, oh. Pulang-pula yung mukha. So ito ay ready to fight na. Bali ito yung ano, isang medium station din siya. Medium station na spangle. One year old. Tapos ang legs niya ay itim, dark legged. Makikita nyo na mga kabuenas.
Buenas tayo kasi nakakuha tayo ng ganitong klaseng manok, no? Sa halagang one five, tatlong manok. Ito. Ito yung pangalawang manok mga kabuenas. Isang spangle na dark ang color. Yan mga kabuenas. Oh. Ito yung kaliskis niya mga kabuenas. Mukha niya. Napaka-solid. Ah, ito naman mga kabuenas yung panghuli, pangatlo na nabili ko na manok. Isang small station na crossbreed ng White Kelso at Gilmore. So ito siya mga kabuenas. Tingnan nyo. Pulang-pula yung mukha niya. Ito ay eight months, eight months mga kabuenas. Pero pwede na rin itong ilaban mga kabuenas. Tingnan nyo naman. Pulang-pula yung mukha niya mga kabuenas. So ito mga kabuenas ay may senyales o sinyalado itong manok na to kasi sabi nga nung nabilhan ko, ito daw ay may apat na ba, ah, pitong bakod, pitong bakod kung tawagin dito sa kaliskis niya. So mahirap lang maipakita sa camera pero mga kabuenas, ito ay sinyalado. Kumbaga yung senyales niya ay yung pitong bakod kung tawagin nila. Ah, di naman masama maniwala sa mga ganong senyales. Ah, tayo naman ay partner rin natin ng mga ano natin yan sa pag-aalaga ng mga manok, no. So ito mga kabuenas, ito yung pangatlo. Isang crossbreed ng White Kelso at Gilmore. So ayan sila mga kabuenas, oh. Ay, kulong muna natin sila dyan. Ah, hayaan, hayaan muna natin silang masanay dito sa atin. So siguro mga ilang linggo pwede na rin natin silang i-condition para mailaban. Yan sila guys. Ito naman yung bulik. Banderado. Muff na bulik. So ayan mga kabuenas, no. Ito yung spangle natin. So ayan, nakakulong muna siya dyan. Ito ay ready to fight na. Pag mag magkakaroon ng pagkakataon, ay ilalaban na rin natin to. Uh, antabayan na lang natin kung ano yung magiging kalabasan para sa next video natin, no. Yun mga kabuenas, hanggang dito na lang ulit ako. Uh, binahagi ko lang sa inyo yung binili ko ulit na manok sa murang halaga lang. So ayun, halagang one five mga kabuenas, nagkaroon ulit tayo ng tatlong piraso na warrior na manok. So mga kabuenas, kung interesado kayo sa ganitong klase ng video, huwag niyo kalimutan na paki-like, share, comment at paki-subscribe ng ating YouTube channel, Carlots T V. Yan lang mga kabuenas, maraming salamat.